Breeders sa ating backyard. So mga ka-sideline, ito na yung ating Norovit. Galing dito. Ito. Ito ay naglalaman ng vitamin B complex, multivitamins A, D, and E.
Kuya.
Tapos, unsa? Ito naman yung next, butang andra. Yung iron dextran.
Nulog.
Yan, iron dextran, anti-anemia.
Kuya, itis na ko, kuya.
Para magkaroon ng iron. Ay, abriha. Ito naman po ay, ano, ituturok natin ng sabay.
Hin.
Sa kabilang side yung Norovit, yung iron dextran sa kabilang side na naman.
Tayo na, kuya.
Hmm. Sa malalaking manok, yung mga matured na, mga ibibreed na, ano, um, ano tayo, point five.
Tayo na.
Pero kapag maliit pa, point three lang muna, point two. So, ito na yung dalawang pangsabak natin. Ito na sila. Ito. Ito. So, mga ka-sideline, ito yung...
Tara na, kuya.
Oh, sige, dira lang ka. Ito yung unang ano natin, um, tuturukan. Ang ating J forty-five galing kay Sir Jojo. Ito siya.
Wow!
So, una, point five sa kabila, point five rin sa kabila. Okay? Pag mag-isa ka lang, ganito yung gagawin mo. Um, iipitin. Ipitin mo yung paa. Naku. Kusgan! Ipinat, pagka-ipit natin sa paa, ito. Ipitin natin yung paa na, tapos hanapin natin yung laman.
Ito.
Yan. Then, huwag mong masyadong straight.
Ganito.
And then, point five. Go, Kubi. Go, Kubi, Kubi, Kubi. Yan. And then, kabilang side na naman yung iron dextran. Awa, Kubi, masipa ka, oh. So, meron tayong bata dito. Yan. Say hi, Kubi. Yan. Grabe kasi na manok ka, eh. Hmm. Hanapin po natin lagi yung laman kapag nagtuturok tayo. Huwag po natin patamaan yung buto. So ito, point five rin. Kasi malaki na naman to. Uy, nakuha. Kuha ka gan, bangko.
Oh. Tambako.
Ito, point five.
Kuya.
Hmm.
Oo. Mm.
Opo, patusok ka. Ayaw, labsa na alab te. Bawal sa bata, ha?
Oh.
O, diri ka, doon diri, oh, para makita ka nila. So, tapos na po. I-massage lang natin yung side na tinurukan natin. So, ang next po ay si Tiny. So, ito po yung sinasabi ko kanina na may problema sa pakpak. Kasi po, um, naparalyze yung isang side ng pakpak niya. So, kasabay nun is pumayat talaga siya, nasa three point four. Parang dyan lang. So, ito po siya. Mexican siya mo. Galing pa rin kay Boss Jojo, yung idol natin. Yan. Matangkad pero payat. So, patatabain natin. Oh, ayaw ko, bi, mahadlok siya. Ayaw ka na bangko. Ayaw. Ta taas yan tilo, may gusto mo ha. Pagunit ako ni Simo ha.
Mm.
O, sabi. Hmm, tingnan nyo, napakapayat po.
Mm.
Pero tataba rin ito. Tuturukan natin to always ng vitamin B complex. Every two months po yung ano, yung sabi ni Boss Jojo na nagbibigay siya ng iron dextran. Ito namang ano po, uh, vitamin B complex, depende po sa program ninyo. Ah, uh, bawat ano kasi may program, yung iba once a month, yung iba every week. Depende po sa programang sinusunod ninyo. Ako, depende sa manok. So ito parang every week ko tuturukan ito si Tiny. Tapos papa, papa, ano, uh, magbibili ako ng patuka na mga na magpapalaki ng katawan.
At.
Awa ko be.
Tai.
Yan.
Yan.
Massage natin. Yan. Massage. Sana tumaba, tumaba pa si Tiny. Yan po si Tiny. Yung mga anak niyang babae na kinross natin sa native ay umaabot ng two point one to two point two. So mabibigat talaga itong mga Mexican Shamo. Kaso nga lang ito, pumayat siya. Tsaka yung pakpak niyang isa, hindi niya na magamit.
Kuya. Kuya.